Magandang araw, magandang buhay. By the way, for today's video, kakagising ko nga lang dyan at napaisip ako kasi yung baboy ko di ko pa napakain. At paglabas ko nga, naglalaba yung misis ko at sinilip ko yung mga alaga kong hayop. Yan.
Dami nyo ng tae, di pa kayo naligo ha. Dudungis na.
Kaya ako napakuha ng tubig, yan, sa bomba, para paliguan sila. Kasi medyo madungis na sila eh. Yan, dami na nilang tae. At yun nga, paligo lang ako ng paligo dyan sa kanila hanggang sa pumuti na yung balat nila. At pagtingin ko sa lagay ng feeds ko, wala na palang laman. Basta pala nakalimutan kong bumili kahapon, kaya dali-dali ako nagbihis at lumabas ng bahay. At yan, nasa kalsada na ako at mag-aabang sana ako ng tricycle. At yun nga, daw pinasakay na una at pangalawa at nakasakay na ako at nasa biyahe na ako papunta sa bilihan ng feeds. So yun, ganda ng view. Wow. So kala ng iba madali mag-alaga ng baboy, pero sa totoo lang, may kahirapan din. Actually, first time ko mag-alaga ng baboy, so worth it naman. Saka medyo nakakawala ng stress pag nakikita mo silang malaki na at maibebenta mo na. At yan nga, nag-prepare na ako para makakain na sila. Pagtapos ko nga sila dyan pakainin, tinignan yung kaldero at may kanin, ngunit walang ulam. At naisipan ko magluto ng chicken tinola with egg in Lucky Me. Natutunan ko itong lutuin sa magulang ko nung time na wala kaming ulam. Galing sa school, ganito yung niluluto ni Mama sa tanghalian. Pag nakakain kami nito, solve na kami. Kaya salamat sa iyo, Mat, natutunan ko itong lutuin. At yun nga, malapit na maluto kasi sinalin ko na. At yun nga, nakita niyo naman plating ko, ayos naman. So hanggang dito na lang muna ang video ko. Sana magustuhan niyo yung ginagawa kong video. Salamat, hanggang sa muli.